Yo, welcome back sa Ligaw Theories, ang nag-iisang podcast kung saan tuturuan namin kayo kung paano i-level up ang diskarte nyo pagdating sa mga babae. Dalawa lang kami ngayon, Lay,
Yes, sir. And Chase.
Chase. Yan. Change venue tayo ngayon, tol, dahil medyo napalayo sa studio.
Relax nga lang dito eh.
No, mas okay dito sa crib ko, no? Okay lang sana dito palagi, bro, kung medyo mas malapit.
Oo nga eh. Pahirapan tayo pumunta dito eh. Buti nga nakapunta ngayon kaso kulang tayo ngayon.
Kulang tayo.
Yun na.
Diba? Y- pero yun din ang isang kinaganda natin, bro, no? Sa sobrang may mga specific tayong mastery sa pambababae, bro. Kahit isa lang yung mag-preach, punong-puno pa rin, bro.
Laging kompleto pa rin. Pero iba pa rin pag kompleto eh.
Oh. Siyempre naman. Ikaw, kamusta ba, tol? Bago tayo mag-umpisa dun sa topic natin ngayon, bro.
Ngayon, busy naman. Pero nagkaroon ako ng time ngayon eh. Pwede naman, buti nga eh, kahit malayo dito nakasama ako eh. Pero medyo busy. Busy ngayon, man.
Yeah, this week, bro, no? Talagang hell, bro.
Ayaw ko pero mag-isa ka eh. <laughs>
<laughs> Yan. Ah, uh, anong topic natin ngayon ay ikaw na magsabi, Chase.
Ang topic natin for paano pag ang partner mo o yung babae mo is mas priority niya yung mga friends niya.
Mm.
Alam mo na yung, alam mo na yung problema eh. Tanong pa lang.
<laughs> Yun, pro- tanong pa lang problema na.
Alam mo nang may mali. <laughs>
<laughs> Yan, nanggaling yan sa isa naming ano, loyal vi- ay, hindi ko alam kung loyal siya, pero sa isa naming viewer. Yan, maging loyal ka kasi sinagot namin, sasagutin namin yung tanong mo.
Manood ka ah.
<laughs> Nod ka. <laughs> Um, para sa akin, tol, na-experience mo na ba yung ganun? Pero, na-experience mo na ba yung ganun?
Hindi ko pa na-experience yung mas priority niya yung friends eh. Pero na-experience ko na yung may mga friends siya.
Na parang ano ba yun, tol? Um, fifty-fifty ba yung ratio nyo?
Sabi ko nga, man, simula pa lang nung unang tanong, ay nung question pa lang natin, alam mo na yung problema eh. Tayo. Gusto ba natin ng ganong problema? Hindi eh. Alam mo na ayusin mo na yung simula eh. Kaya hindi ko pa na-experience yun kahit dati.
S- siguro sa atin, bro. Pero paano pag i-relate mo sa mga ibang, may mga friends kasi akong ganun yung problem.
Yun nga. Mm-hmm.
So parang kahit hindi ko siya problem, parang nire-relate ko na lang sa kanila. Kung ganun. Pero hindi ko, personally, hindi ko pa rin na-experience yung ganun, bro.
Diba?
Yung mas priority Yung friends niya kaysa sa akin? Kasi madalas, kahit, ano eh, ang ba- madalas naman ang babae, pagka nagkakaroon sila ng jowa, bro, ano talaga yung, yung gusto nila, sa, dito ka lang, umiikot na dun.
Hmm, mundo nila dun na umiikot, eh. Yun na mismo.
Biglang nagkaroon sila ng purpose ba? Parang ganun.
Oo, ganun nga, ganun nga. Kahit nung hindi pa ako kahit hindi pa ako nung ano sa game, yung mga nagiging ano ko pa rin, nakakilala ko, mga babaeng nakakausap ko, talagang down, eh.
Yeah.
Gusto nila oo, 'di ba?
Ganun talaga, bro eh. Parang natural sa babae maging mundo ka, gagawin kanyang mundo.
Mm.
'Di ba?
Pero alam ko nga, totoo nga na may mga ganyang babae, men.
Mara, may meron din.
Meron na meron.
Magkaiba yun eh, tol. Tingin ko, ang normal kasi na babae, para sa akin, yung ano tol, pagka nagkaroon siya ng jowa, gagawin niyang mundo yun. Ano mo yung kukontrolin niya?
Totoo. Yun nga yung naging problema ko kaya lagi kong sinasabi na, "Wag mo ko gawing mundo, kasama mo ko sa mun kasama mo partner mo ko sa mundo, hindi ako yung mundo mo."
Oo. Yeah, yeah, yeah.
Yun na yung lagi kong sinasabi dati, eh.
Oo nga. Sobrang, hindi nagiging toxic din kasi yung ganong klaseng mindset nila, bro. Pag nasosobrahan nila, 'di ba?
Mm. Yun na, nagiging problema din yun, eh.
Nagiging problema rin siya. Pero ibang topic naman yung ganon pag nasobrahan, no?
Yan naman, sa sobrang hindi ka niya mundo.
Sobrang hindi kanya mundo.
<laughs> Black and white, eh.
<laughs> 'Di ba? Ah, oo.
Balance dapat, eh.
Ano bang tingin mo sa ganong klase ng babae, bro? Ano, ready na ba siyang mag-commit?
Yun na, isa yun na yung sagot, men, hindi, eh. Kasi yun nga 'di ba, ba't ka kukuha ng partner mo if enjoy ka pala na puro friends, single life, 'di ba? Feeling single ka pa rin, eh.
Oo nga.
Labas ng pero depende yan kasi kung ano ano bang ginagawa niya kasama yung mga friends niya, anong priority, dahil ba sa business nila?
Ano bang hobby nila, bro?
Oo, yun 'di ba, business ba, hobby, sports?
Inuman ba?
Yun lang, alam mo na. Sinabi pa nga lang natin sa ground rules, eh.
<laughs> Oo nga.
Yun ba, gusto mo ba ng gano'n, 'di ba?
Inuman ba? <clears throat> Sports ba yan? 'Di ba? O ano, um, yung nagtatahi ba sila? Siyempre, <laughs> oo, 'di ba?
Travel ba lagi, gano'n.
Siyempre may mga limitations yun. Depende kung anong ginagawa niya. Para sa akin, pwede mo din kasing ma-misunderstood as a seloso ka lang pala.
Yun mismo. Yun, mismo nga.
Seloso ka lang pala. Possessive ka lang, bro. What if ang ginagawa nung chicks mo is wholesome naman pala, bro?
Makabuluhan, eh. Hmm.
Makabulan, she's making money. She's just drinking coffee with her friends, bro, di ba? Wala namang masamang ginagawa.
Oo, lalo na kung free time niya talaga, busy ka, wala ka namang ginagawa, anong gusto mo, anong gagawin niyo?
Nagbabasa. Oh. Anong gagawin niya?
Sumama siya sa friends niya.
So, so, kesa naman sa'yo siya bubuntot. Eh di hassle pa yun sa'yo, di ba?
Alam ko na men, baka ang problema is yung lalaki, mundo niya yung babae, men.
Oo nga, pwedeng ganun, bro.
Baka gano'n.
Oo nga, pwedeng ganun, bro, no?
<chuckles>
Yung lalaki mundo niya yung babae.
Mundo niya yung babae, one hundred percent dapat nakikita niya, nakakausap niya, alam niya.
Mm. Oo nga.
Sa kanya lang yung atensyon, mga gano'n.
So, kailangan mo ding salain sa sarili mo kung Possessive ka ba?
Okey. Mm.
Kung yung limitations ba niya is na sosobrahan ba niya? Umiinom ba sila? Or wala lang, nag-chill lang sila, di ba?
Oo nga.
Doon mo kailang basa, ano eh, salahin eh. Tsaka, alam nyo guys, birds with the same feather flock together, di ba? Tayong mga mambabae, <laughs> bro. Tayong mga magaling mambabae. Magtatropa tayo since elementary pa yata, bro.
Oo nga.
<laughs> Di ba? Tapos yung mga adik sila hanggang ano, buong buhay nila, magkakasama din sila, magtotropa din sila, gano'n. Same goes with your girlfriend, bro. Ang mga tao, nagbabago yan.
Mhm.
Habang nag-iba yung vibes nila, yung interest mo nag-iiba, bro. Kunyari, tayo dati, magkaklase tayo, bro.
Oo nga, oo.
Diba? Tapos biglang nag-separate path tayo, bro. Ako nag-focus na ako sa business, ikaw nag-focus ka sa pambabae, diba? So parang hindi na tayo magtutugma.
Mm.
Friends pa rin tayo, pero iba na yung, wala na tayo masyadong time for each other, diba?
Oo. Siyempre iba na yung ginagawa ko, iba na yung ginagawa mo.
Mm. Eh, paano kung yung babae mo, same mindset siya sa mga single na friends niya? Oo, friends niya yan. Pero, hindi sila dapat same mindset forever.
Hindi kaya nga hindi naman na siya single, eh.
Di ba? <laughs> Hindi na siya single eh. Di ba?
Kaya nga parang ang solusyon ko din, parang ang ang iniisip ko diyan, tingnan niya muna kung yung girl ba ang may problema o baka siya yung may problema.
Mm-mm.
Maganda nga yung sabi mo yung sa friends, tingnan niya yung frie tingnan niya muna yung friends niyang mga lalaki. Kung puro ganun ba, possessive na putang ina, problema ba na lahat lagi yung babae ganun.
Yeah.
Or tingnan niya yung mga friends nung girl niya kung maayos ba yung ginagawa or yun nga kung saan ba ano bang ginagawa, anong hobbies nila, anong ginagawa nila.
Oo, di ba? Kung, tsaka isang pwede mong madaling factor, bro, na pagkukuhanan mo dun, kung yung mga friends niya ay single, tapos dun pa rin siya sumasama, yung mindset niya, mindset ng single, probably, right?
Single. Oo.
Diba? So, pag yung mga kasama niya, may mga jowa na din, loyal sila, malamang loyal yan, chicks mo. No need to worry, bro.
Tama.
Mag, ano ka lang, pag single yan, clubbing sila, ganun, cut off na kagad.
Iba, problema na, yung babae na may problema doon.
<laughs> Oh, but hindi nga natin nasubukan yung mga ganito, no? Kasi parang naturally inclined ata ako sa mga, nasiset ko siguro yung ground rules ng tama, bro, pagka bago pa lang kami mag-commit,
Hindi lang set, eh, parang titingnan ko na kung matino yung girl, eh, kapag kinakausap mo na siya, eh, 'di ba?
pick your targets.
Yun nga, dun nga 'di ba ang alam natin 'pag ganon yung girl natin or kung tayo yung nandun sa situation sa situation na yun na naging ganon yung girl, bounce, 'di ba?
Mm.
Eh, paano naman siya na hindi, gusto niya, eh, mag-i-stay siya, magiging martyr siya. Paano niya aayusin yun? Kaya may tips ka ba? Mababago pa ba niya yun?
Medyo mahirap.
Mahirap yun, eh.
Ang pinakaunang pwede mong baguhin dun, sa totoo lang, ang pinakamalakas mong alas dun para mabago mo yung mindset niya is pagpapasok pa lang kayo sa relationship, unang beses na nag-sex kayo, ibig sabihin kasi nun, pag nag-sex, yung babae, binigay na niya yung pussy niya sa'yo, invested na siya.
Mm. 'Di ba?
Unang beses pa lang na nagpakita na yung babae sa'yo ng investment, dapat ginani- ginamitan mo na kagad ng dark manipulation, bro. Diba? Ginamitan mo na ng dark magic, bro. Nung nakita mo nang nag-invest na siya sa'yo, sinabi mo na kagad yung mga gusto mo.
Ah, mga
Doon mo na iset yung ground rules mo, di ba? Tsaka keep in mind, ang dark manipulation, kahit pangit pakinggan yan, nagagamit yan sa tama pag matalino ka. Di ba?
Ang problema lang dun kung yung akala niyang na-manipulate niya yung babae, pero yung babae nag-manipulate sa kanya.
Pala na ma-manipulate sa kanya.
Akala niya sunod-sunodan tas yun biglang single, feeling single na siya na nga ano.
Oo. I love you, babe. Pero pag nandun din sa club, I love you, babe din.
I love you babe din. Kay <chuckles>
<laughs> Eh, ewan ko nga eh. Nakalimutan ko na kung sino yung friend kong may ganito ding experience, bro. Pero yung sa kanya naman, cheater talaga.
Yung girl?
Yung girl.
Na seloso, gano'n? Na seloso?
Oh, oh na, hindi. Yung girl na laging priorities yung friends niya, cheater pala talaga.
Ano bounce na siya?
<laughs> Oo, hindi siya nag-bounce eh. Hindi nakikinig eh. Sabi ko nga, makipag-break ka na para malaman niya kung ano yung worth mo. Ano mo ginawa? Nag-sorry pa, tol. <laughs> Nag-sorry kasi overthink daw. <laughs> Suntukin kita. <laughs> Nakakainis yung mga ganun, tol.
Naging ano ata nun, eh, muntik na ata akong maging ganyan, eh.
Ikaw ba?
Ata na parang naalala ko or kinalimutan ko na ata nun.
May time ba na, na, na naging marupok ka?
Fi na naalala ko, eh, parang maging parang naging gano'n na, eh, parang yung girl na yung may problema.
Mm-mm.
Ako pa yung nag-sorry, 'di ba? Yun pa yung
Matagal na yan.
Matagal na ata. <laughs>
<laughs> Hindi siguro matagal na yun, bro. Kasi nung nag-umpisa na tayo mag-game, mga ano na yun eh.
<unintelligible> <unintelligible>
Early, hindi naman early two thousands, pero high school pa yata tayo, bro eh. Nung nag-umpisa tayo mag-game.
High school, high school, high school.
Diba? Na inaaral natin yung shit na to. So, ayun nga. Diba?
Ah, bounce ako nun, eh. Talagang kung di mo na na yun nga 'di ba sabi natin that ma-train mo na, una pa lang.
Bounce ka na. Ang isang tanong ko, bro, na related dun sa topic natin is, anong spectrum yung madalas na nagfo-fall doon sa problem na yun, bro? Yung tip, yung tipong mas inuuna yung friends, ganun. Yung matured ba na babae, immature na babae, lalaki, immature din, ganun.
Tinatanong pa ba yan, men? Malamang immature yan, eh.
Sabagay. Merong, ang na, nasabi ko lang yun kasi may mga kilala akong thirty na doon sila na, behave sila ng twenties.
Hmm.
Nung nag-thirty sila, doon sila nag, nag-wild.
Saka naglo? Masyadong late bloomer na.
Tingin ko late blue. So, ang maturity, bro, hindi talaga siya sa age.
Wala sa age talaga yun, men.
Wala siya sa age, bro.
Wala talaga yun sa age.
So, madalas, yung mga, madalas sa mga bata, yun yung mga nagkakaroon ng, ano tol, ng tendency na ma-fall dun sa ganong klaseng situation, bro.
Ganun. Oo, yung meron pa nga meron nga akong makakilala yung talagang sabi nila gusto nila commit sila, gusto nila ng jowa pero feeling single pa rin tas hahanap pa rin ng iba, ganun talaga men, may mga ganong babae.
Mm. Oo. Hindi, siguro kasi yung mga ganun, bro, ano din sila. Gi- bigyan din natin ng benefit of the doubt, bro. Baka hindi pa kasi nila nakikita yung totoong alpha male nila, bro.
Mm.
Kasi to be honest, kung, kung, kung isipin na, sa dami ng babae ko, bakit hindi ko pa nasusubukan yan, bro? Fault ng lalaki.
Oo nga.
Tulad nung lagi kong sinasabi kay Bluff, bro, di ba? Yung lahat ng babae, pare-pareho lang ng ugali.
Mm.
Guys, tandaan nyo to. Lahat ng babae, pare-pareho lang ng ugali ang mga yan. Mahilig sa value, di ba?
Mhm.
Mamanipulatein ka. <laughs>
Nature nila yan.
mm, magiging possessive. Pare-pareho lang yan. Ang prob- ang pagkakaiba lang niyan, ikaw. Kung mapapalabas mo ba yung mga toxic behaviors na yon or ang mapapalabas mo yung beautiful side nila, bro.
Soft side.
Yung soft side nila, 'di ba? Kaya siguro hindi pa nangyayari sa akin yan at sa mga friends ko pa lang nangyayari dahil umpisa pa lang ta- naset ko yung ground rules, right?
Mm.
Tsaka hindi ako nagpapadala pagka kunyari ganun yung tinutopak sila, tangina, pakialam ko sa'yo.
Tinotopak sila. Bahala ka diyan.
Sige, umalis ka. Go lang.
Pero nani naniniwala ka ba na magkakaroon ka din ng katapat? Pero yun nga yung sina oo.
Ako. No, no.
Kasi sa'kin, ewan ko kung katapat siya, pero yung gano'n, yung 'di ba na-set yung ground rules tas tinopak.
Hmm.
Siyempre ihahampas i tuturuan mo na, eh, ilele pa-punish mo na, eh, 'di ba? Na bahala ka, oo, bahala ka diyan na ginagawa mo yun wala namang kasalanan.
Pag nagkamali.
'Pag umalis yun, wala kang pake, 'di ba?
<laughs> So, babalik ko sa'yo yung tanong mo.
Hmm.
Naniniwala ka ba, Chase, na may katapat ka?
Hindi siya katapat, eh, pero naniniwala ako meron yung mga babae na feeling alpha female, eh. Yung wala din siyang pake sa'yo, kung paano mo siya ginagawa gano'n ka din niya ginagawa, parang naniniwala pa ako dun o baka kulang pa ako.
Mm.
Hindi pa kasi ako malakas <chuckles>
Ewan ko. Tsaka tingin ko, men, yung mga alpha ngayon, usually nakikita ko sa mga clubs, yung mga kainuman natin nung last time nag-bar, bro.
Mhm. Mm. Na mga girls o mga oo.
Parang, alam mo na ba, yung mga girls, alam mo na, pansin ko ibang spectrum din sila, tol, na parang, ano, yung mas preferred talaga nila yung mag-wild and out kaysa mag-commit.
'Di ba may gano'n talaga, yun yung sinasabi ko.
Kasi hindi pa nila ako nakikilala, tol.
Na yun.
Itutuloy ko, ito, kasi hindi pa nila nakikilala yung right guy.
Ah.
Pero pag nakilala mo na yung right guy,
Be-behave ka diyan, behave ka diyan.
magbe-behave ka. <laughs> Diba? Ako nga, sasabihin ko, kung makilala ko yung right girl, diba, stop. Pwede.
Meron na meron na meron.
P- pwedeng mapaloyal mo ako sa'yo, diba? Paano kung si Megan Fox, bro? Ganun, diba?
<laughs> Oh.
<laughs> Oo, di ba, di ba bro? So, yun yung sinasabi mong katapat.
Kaso kung Megan Fox, ibig sabihin mataas na yung level mo.
Di, okay lang kahit ganito.
Tas naka Megan Fox ka.
Basta Megan Fox.
Pero ibig sabihin nun kaya mo pa ng higit kay Megan Fox, men.
Oo.
<laughs> 'Di ba?
<laughs> Hindi, hindi pwedeng stepping stone lang, tol.
Eto mag-i-stay kay Megan. 'Di ba, 'di ba?
<laughs> Always.
Laging always may ano, eh, 'di ba?
Oh, ganun naman talaga eh. Pa-upgrade ng pa-upgrade, bro.
Pero nasa 'yo naman yan, 'di ba, nasa 'yo naman yan 'pag papasok ka sa relationship kung gusto mo mag-commit or mag-settle na, eh.
Mm. Nasabi ko pala last time kay Pin, nung nagpa-private message kami, bro.
Mm.
Yun, sabi ko, parang yun yung fetish ko, bro. Sabi ko, gusto ko yung mga babae na mas mataas yung standard nila sa akin, tol.
'Di ba? Parang alpha.
Yung parang mas, parang hindi mo abot, parang andito, ang hirap, tol.
Mm. Kaya mas dina-down ka nila.
Oo. Eh, mas madalas nga, mas mahirap, mas mahirap mo yung mga ganun dahil ano, tol, syempre, syempre, pag mahina yung mindset mo, tol, nagpapadala ka, parang, uy, ang sobrang yaman pala to.
Mapapadala, "Ay hindi ko kaya yan, hindi ko kaya yan."
Kahit maging kayo nga eh. Tapos, lalabas lang ako with friends ko, ah, sabi niya.
Oo.
Parang, ma- mafe-feel mo, tol, na, sino ako para humindi?
<chuckles>
<laughs> Hindi ganun, di ba?
Wala na, sunod-sunodan ka na 'pag gano'n, nilamon ka na.
So, so, hindi ka dapat, <laughs> hindi ka dapat nagpapadala sa mga, ano, mga frame control nila that bring her to your world rather than her bringing you to her world, di ba?
Oo. Kaya nga. Pero oo nga maganda yung gano'n challenge talaga yung cha-challenge mo yung sarili mo.
Fetish ko to, ewan ko. Parang, kasi si, sila, ano, Bugoy Andrew Tate, ganun, napansin ko parang sabi nila, mas gusto nila yung mga gusto sila.
Mm.
Hindi na nila hinahangad yung challenge.
Oo, oh, gusto nga nila yung parang, yung dalagang Pilipina na ano 'no?
Tas basic, ganun.
Basic na tuturuan mo sila, oo, tuturuan mo sila, ikaw magtuturo.
Yung parang crush na sila kagad, ganun. Oh. O- okay naman, tol. Nagigets ko talaga yung appeal nun. Ang gandang standard. Sig- siguro talagang fetish ko lang kasi sinabuhay ko yung game at pa- parang gusto ko lagi na-challenge yung limitations ko, bro.
Oo, talaga. Mm.
Diba? Is it, do I speak the same for you, bro? Or
Gusto ko yung mukha nga akong nagkamali dun, eh, yung 'di ba sabi ko gusto ko yung nacha-challenge.
mm.
May isa may one time ata na parang feel ko nacha-challenge ako kaya gusto ko, pero ang totoo parang toxic na pala. Parang hindi na siya challenge, parang problema na lang siya. Feel ko yun yung parang hindi ako nag-bounce, eh. Pero feel ko hindi siya challenge, eh, kaya akala ko nafe-fetish ako, yun pala mas problema lang yung nangyayari.
Mm. Oh, so parang mukhang challenge lang. Pero alam ko yan, tol.
'Di ba?
Yung mukhang challenge lang pero hindi pala siya talaga challenge.
Hindi pala, hindi kaysa mag-improve ka, mas nada-down ka.
<laughs> Oo nga. Ma- di ba, Ali, nag-bounce ka naman kagad, tol. Mabuti naghanap ka na ng mga bago mong chikas dyan, bro.
Mm. Marami naman, eh.
Ilan ba chikas mo dyan ngayon, Chase?
Buhay pa ba yung tatlo?
Hindi ko na alam. Hindi ko na mabilang, men. Tatlo lang ba yun?
Ngayon na sabay-sabay.
<laughs>
Ang pinakamadami kong chicks, guys, no, kung ma-share ko lang sa inyo. Nasabay-sabay ah, tatlo lang. Hindi ko pa nasusubukan yung lima, ganun. Parang hindi na kaya ng utak ko, tol.
Nakakabaliw nga yung ganun eh.
Although kaya naman kung ipupush mo, right? Kung mag
Magpupush, o oh, pag i-G G mo talaga.
G G ko talaga, diba? Pero ano kasi yung tatlo na yun, maganda, magandang mayaman. Alam mo yung pamilya nila, parang mahiya ka pag pinakilala ka na dun sa family nila.
Mm-mm. Yes, yes.
Kasi parang respected sila dun sa place nila, ganun. Inalaga nila yung daughter nila, ganun, diba? So parang quality over quantity, bro. Ay, yeah.
Kaya stay na dun sa tatlo.
Mm, ta- okay na.
<chuckles> Pinaka ano na.
Yun, yun yung golden number ko. Hindi na ako tumat umaangat dun. Ang hirap na nung tatlo, bro. Actually, dalawa pa lang. Dalawang quality women, all goods na ako eh.
The more, the merrier. Ay, hindi din eh.
Sa'yo.
Do-, totoo yun, quality over quantity eh.
Mm-mm.
Kung dalawang eleven, S H B,
Oh, super hot, babe.
stay ka na dun eh, goods na eh. Pero kung may G G pa ulit na pangatlo, <laughs>
Pa oh, sige, bigyan kita scenario, tol. Super hot babe na tatlo, pero inuuna nila yung friends nila.
or
Or A- H B seven lang, pero inuuna ka.
<chuckles> tatlo na inuuna yung friends?
Sa tat tatlong, hindi, tat, tat, tatlong seven din. Tatlong seven, tatlong eleven.
Ah,
Grabe naman kasi, wag naman eleven, tol. ten lang.
ten. Tatlong ten na inuuna yung friends.
Tas tatlong seven.
Na inuuna ako.
Ikaw, oh, saan, saan sa'yo doon?
ten, eleven, ay, ten, seven. Puta, malaki yung diferensya nun ah.
Basic, basic answer yan sa akin, tol. Ikaw, ano sa'yo?
<chuckles> ten ako.
ten talaga.
ten ako, men.
Pag plusin mo yun, thirty yun.
ten. <chuckles>
<laughs> thirty yun. Yung seven, tol, ilan yun? twenty-one lang. <laughs> Kulang pa ng nine, tol.
Unahin niya na yung friends niya, men. Busy lang ako magpapakapera habang andyan sila.
Oo, diba? <laughs> Oo, oh, tatlo naman sila eh, di ba?
<laughs>
Why not, di ba? Basta alam nila yung limitations nila.
Oo, yun na.
Ayun pala, ano, mabalik dun sa ano. Yan, tama. Know your target, bro. Kilalanin mo kung sino yung i-game mo. Dahil mala- uh, malamang nasasaktan ka or emotionally invested ka dun sa girl.
Hmm, sigurado.
Sigurado, no? Kung bakit naapektuhan ka na mas inuuna niya yung mga friends niya. So, know your target, bro. Kung alam mong ganun siya, wag mo na lang pansinin. Next na kaagad. Marami pang babae dyan. Hindi yan deserving sa'yo, di ba?
Makikita mo na, bro, kung nakita mo ikaw lang yung committed dun sa relationship, bounce na yun, man.
Di ba? Wala nang... Hindi ka naman pinalaki ng tate, tatay at nanay mo na para maging utos-utusan lang, di ba?
Hindi mo mababago yun eh. Ganun na nagstay yung relationship niya eh.
Mahirap.
Mahirap lang.
Bounce na kagad before you make it worse.
Sisitahin mo siya, magagalit lang siya sa'yo.
<laughs> Di ba? Pag pangit yung frame control talaga ng isang relationship is ano tol, in, mahirap mag-set ng mga ground rules, lalo pag sa kalagitnaan na tol.
Saka hindi mo, hindi niyo na nga yun mapag-uusapan eh. Kasi kung gano'n na yung gawain niya na sumasama siya sa friends niya tapos puro mali yung ginagawa niya, alam mo na kung paano siya mag-isip.
Mm-mm.
'Di ba? Hindi na yun makikinig sa mga sa mga iyak mo, <laughs> sa mga paawa mo, men.
Di ba? Oo nga. <laughs> Hindi, hindi. Ang mga ang, ang mga babae hindi ganun.
Hanap ka na ng iba, men. Hindi gano'n yun.
Sa ang sabi ko nga, ang mga babae brutal yung mga yan. Kung wala kang alam sa ginagawa mo, kung hindi ka masyadong kabisado sa game, bro, lamon ka talaga.
Pag inaway mo pa yun, nagalit ka, magalit din siya.
Magagalit din.
Papa-comfort na yun sa iba, men.
Baliktad, tas kasalanan mo pa.
<laughs> Kasalanan mo pa.
Kasi yung boyfriend ko inaway ko eh. <laughs> Yeah, ano ba yan?
Girls, man.
Women. <laughs> Hindi lahat ah, kasi marami tayong viewers na mga women.
Oo, hindi lahat. Kaya nga salute, salute sa mga mababait dyan.
Yan.
Love namin kayo.
Mga sila sa mga mababait dyan na babae.
Love namin kayo.
Iniimbitahan namin kayo sa aming podcast upang mapag-una-usapan natin ang iba't ibang mga theories, no?
Mm. Gusto ko nga mabait, tas mas mga
Uh, about dating, tol.
masamang girls, mabait na <laughs> girls.
Ano, D M kayo sa amin kung may gusto nyong maging guest. Yun lang, parang nasagot naman natin ng maayos, tol. Ha?
Sagot naman. Yun yung problema mo.
Yeah.
Alamin mo muna kung ikaw or siya yung problema.
Yeah.
<laughs>
Yeah. Alamin mo kung siya, ikaw problema, know your target. Tsaka pag nakita mo na yung target mo, di ba? Doon ka na, stick ka na doon. Huwag ka nang lumihis sa iba pa.
Yun na yun.
Basic.
Bounce before you make it. <laughs>
At kung sakali man na pinili mo pa rin knowing na ganun nga siya.
Oh, yeah. Love na love mo.
Kasi ganito ka katindi sa amin eh. Pareho tayo eh. Kapwa kapwa kita theorist eh. Ba't ka hindi matindi? Diba? Siyempre matindi ka.
Kaya nga.
Kung pipiliin mo yung challenge, kasi pareho tayong theorist bro, pareho tayong legit. Diba? Gawin mo na lang yung sinabi ko kanina.
Or baka makahanap pa siya ng ibang counter dun or ibang kung paano niya ituruan.
Tapos isi-share mo sa amin kung paano, diba?
Oh, yeah, share niya sa atin, di ba?
Yun, ano bang sinabi ko kanina, tol? Conditioning, ground rules, frame control. Yun lang na tatlo ang kailangan mong i-memorize, bro. Para hindi ka ma-fall dyan sa problem na yan, bro. Yan, memorize mo yan, tol. Pag-researchin mo, tsaka D M ka sa amin kung kulang pa yung explanation na.
Or lalo na kung maghanap ka ng next mo, tapos ganun, sa, na-in love ka ulit sa ganun.
Hmm.
Gawin mo na yung tatlo para di ka kawawa. <laughs>
Oo, kasi delikado yun din, tol. Lalo na kung, paano pag kaibigan niya ako? Di ba? Paano pag kaibigan ako ng girlfriend mo? Wala na.
Bye-bye na.
<laughs> Babay na.
<laughs> Pinakamatinding challenge. Dumating na.
Pinamatinding chance doon.
<laughs>
<laughs> Paano pag ito, tropa ng girlfriend mo, wala na. Na naging situationship sila. <laughs>
Best friend lang po.
Si boy, ito, ano to eh, mag, legit to legit.
Lover boy ako eh, kaso uh, ayaw eh.
Love. Ayaw, ayaw talaga.
Ayaw daw.
Gustong gusto nilang, ano tol, situationship lang ba tol? Fubo lang ganun.
Ayaw daw maging loyal talaga eh. Ayaw nila ako gawing loyal eh.
<laughs> Ayaw nila. Madami talaga tol.
Hmm.
Mm. Yan. Ligaw Theories. Lay and Chase episode. Yeah. We're out.
We're out, man.